Tungkod. Tungkod ang tawag niya. Sa mga naghanap ng ganito, oh. Nakakaalam dito sa mga paputok. So ayan po mga bossing, nandito naman tayo sa LB Navarro Fireworks. Ano? Kay ano pala to? Kay Rosalie Navarro Fireworks po mga bossing. Ayan, dito naman po tayo mag-update ng mga paputok. Ayan. So ano na ngayon, September na po mga bossing, kasi nung nakaraan pagpunta natin dito, August pa po yon. So ngayon, September na po ngayon para ayan, mag-update tayo ng mga stocks, mga paputok. Kung ano nga ba ang nandito sa Rosalie Navarro Fireworks. Ayan. So bagong lipat pa po yan sila dito mga bossing. Kasi nung nakaraan, galing po sila sa ano, katapat po ni LB Navarro. So ngayon, wala na po siyang katapat. So ang katapat pala nito, ayan o, makita niyo naman. So gilid lang po siya ng ano, kalsada. Ayan.
Utoy, bantayan mo rin ito niya.
Madam, shout out ka muna.
Shout out sa mga followers ni
Aljing Vlog.
Alden Vlog. <laughs>
Ayan, so ayan po mga bossing, mag-update tayo sa mga stocks nila. Ayan o. So marami pa po silang ganitong klase ng mga paputok po mga bossing. So ipapakita ko na lang sa inyo kung ano nga ba ang nandito. Ayan. Candle.
Hanapin po natin yan kay Manong
So ngayon mga kabusing, wala po muna tayong maibigay na presyo dahil bagong stock po nila ito. Kakalagay lang po kaya wala munang presyo. Update lang muna daw tayo sa mga stocks kung ano nga ba ang nakadisplay dito sa kay Rosalie Navarro Fireworks. Ayan. So puntahan nyo na po mga bossing, dito lang po yan sa Turo, Bocaue, Bulacan po mga bossing. Ayan. Napakarami po silang mga stock. Pili na lang kayo kung saan kayong store mamili mga bossing, yung pinapakita ko sa inyo. Ayan, napakarami po silang stocks dito mga bossing sa mga naghanap ng mga paputok. Ayan, oh, pa-December na po mga bossing. Ayan.
Meron diyang ano,
Meron pa po ditong mga blooming flower.
meron naman dyan
Ayan, meron po sila dito. So, kayo na pong bahala dito mamili mga bossing.
Yung utok to, eh, nandito.
Mula konde,
So ayan po mga bossing, hindi pala tayo magbigay ngayon ng presyo dahil wala po silang presyo ngayon.
mga yung may ilaw sa
Ibali ipapakita ko na lang sa inyo kung ano nga ba ang nandito, kung ano ang stock ni Rosalie Navarro. Ayan.
Magkano isang box ng ganun?
Meron pa silang ano ganito mga bossing oh.
street light hanggang 750 yun.
Laki nito oh. Tungkod. Tungkod ang tawag niyan mga bossing. Ayan, napakahaba po niyan mga bossing oh.
Pero pag hindi
Meron po silang tungkod dito. Tapos dito pa oh. Ayan oh. Dami. Ganda nito mga bossing oh. Ayan oh, 65 pesos lang oh. Sa mga naghanap ng ganito oh.
May bago silang kwento.
Tapos mayroon pa sila dito oh. So marami po kayo dito mga pagpilian mga bossing.
750 isang box.
Ito pa.
100 pieces. Ano daw to? Iba to sa ano, yung ordinary kwete.
Hi!
Ayan.
Ito, simula dyan sa corner.
So kayo na pong bahala dito mag ano sa video ko mga bossing.
Puro
Yung mga nakakaalam dito sa mga paputok. Ayan.
tapos, ito naman, simula dito, ganito. Puro ilaw lang, puro ilaw.
Ayan, napakarami.
Yung umiilaw sa taas,
May ayan oh, grabe.
100 pieces. Ito. Hindi, gusto mo ba?
Ayan.
Ito buo ko
Ayan, napakarami po silang stocks. So may mga presyo naman po mga bossing.
Pati, ito yung sumasabog, yung parang bomb.
Ayan. Napakarami.
Tapos
Tapos meron pa dito sa taas oh.
ganyan, umiilaw lang. Ilaw lang sa taas para
Toyo! Tignan ko na. Toyo. Tignan mo yung quick lang. Ikaw na lang.
Ayan, titignan ko.
Be. Hindi atin yan. May papalit daw, may palitaw.
Yung isa, yung pagkapumunta sa taas, 250. Isa naman, yung
Naka-star na maliit.
yung mga bago.
Mainit ko.
Ano yung mga bago ko?
May nagpay palitaw. Ay, palitaw.
Yung simula dun sa corner, hanggang sa dulo.
Chokwa.
Ayan yung
Yung pag
Para marami bumili
Pero dapat ano,
Para
okay. Ano nakapili? Ano, hindi na pwede. Pag gumagano na yun, pag kumukuha ko.
Ano, papabawasan ko yung Webes mo.
Ah!
Ito idadagdag ko. Isang fountain, isang kwan.
Sarap ah.
Sige mo. Titignan ko muna yung address para.
Nag-headband lang, kumakuha na.
Pero pagka ano,
Lagi ako nag-headband. Pero
14,000.
Puro ganito na ano.
Para kasi baka marami bumili next eh. Pero pagka hindi siya nakabox, mas mura.
Thank you.
Hindi mo na ipapabox.
Minano ka?
Tatanong ko lang. Hindi pa lang alam, tatanong ko lang. Ha? Hindi ko alam eh, tatanong ko.
Ayan, napakarami pa.
Ayan. 6,000.
Ano lahat ng order sa Bocaue, gawin namin dito.
Hindi na lahat ng order natin, order natin.
Sa Bocaue. Para pagka nagkulang doon, doon na lang itatakbo. Pero
Sana mag-order.
madam, magkano yung ganun pagka hindi nakabox?
Alin?
Ayan, napakarami pa pong stock si Rosalie Navarro po mga bossing. Ayan, nakikita nyo naman dito sa ating camera. Ayan. Halos nandito na lahat yata yung mga paputok niyang gusto nyo. Ayan. So mura lang po yan mga bossing. Ayan. Mga gusto pumunta dito, mas maganda po mga bossing na puntahan nyo na po ng maaga dito dahil ano, mura lang po yan dito. Po yung ano, calling card ni Rosalie Navarro Fireworks po mga bossing. Ayan. So tawag na lang po kayo dito. Gustong mag-wholesale. Ayan. Open po yan sila dito mag-wholesale. So ayan po mga bossing, oh. Puntahan nyo na dito. Ayan, inaayos po yung ano, LB Navarro. Mga bossing. Ito yung ano, orange. Orange po yung ano nila pinaka pader. Kulay. Rosalie. Gilid lang po ito ng ano, kalsada. So nakita niyo naman. Ang katapat nito mga bossing, ito po yung katapat niyo. Malapit lang po sa ano, refill. Ayan, refill. Pag galing po kayo sa ano, sa bypass ng Bocaue, diretso lang po kayo dito mga bossing. Ito naman papuntang Santa Maria po ito. Ayan. Tapos ito na kaagad yan.